Kapag nasa mall, hate na hate ko pag ang boyfriend ko ay nagkakamot ng blank. Aaron.
Ulo.
Nagkakamot ng ulo. Survey says. Yes, sir. Gab. Kapag nasa mall, hate na hate ko pag ang boyfriend ko nagkakamot ng blank.
Ng likod?
Likod. Nandiyan ba yan likod? Wala. Pass or play, Aaron? Play! Let's do it. Round one. Isipin nyo ha, kaiinisan ng girlfriend. Okay? Imagine it.
Kinaiinisan po namin?
Kinaiinisan niyo. Yan, ganyan, Gandara. Okay.
Ay, hindi ba?
Kapag nasa mall, hate na hate ko. Pag ang boyfriend ko ay nagkakamot ng ano?
Batok.
Batok. Ano ba ibig sabihin kaya pag nagkakamot ng batok?
Parang ano, para kasi pag nagkakamot siya, naiinip siya.
Parang naboboard sa'yo.
Correct. Kasi, syempre, ang ganda-ganda ko eh, ba't ka maboboard sa akin?
Ah, galing kay Gandara, huwag na tayong mapila. Pero tignan natin kung nandyan yan sa board, Gandara. Survey says,
Andyan yan! Good answer yan!
pag nasa mall, hate na hate ko pag ang boyfriend ko ay nagkakamot ng?
Itlog.
Eng, eng, eng.
Wala yan, wala yan. <laughs> Ah,
Hindi.
Bakit ka magkakamot in public, di ba?
Good answer. Pero good answer yan.
ah, it's uh, anatomical, anatomical uh, term, uh, ladies and gentlemen.
Nakakainis yun as a girlfriend.
Uh, M T R C B, sa kanya po nanggaling yung sagot, ha? Hindi po sa akin. Uh, <laughs> peace. <laughs> Anyway, <laughs> sabihin na natin private part.
Private part.
Survey says,
Harapan pala dapat. Harapan pala dapat.
uh, harapan ha, hindi sa amin nanggaling yon. Irish. Kapag nasa mall, hate na hate ko pag ang boyfriend ko ay nagkakamot ng
Kilikili.
kilikili. Hanep. Grabe. Maglalabasan na. Aaron, kapag nasa mall, hate na hate ko pag ang boyfriend ko ay nagkakamot ng blank ayon sa isang daang babae.
Um, tagiliran?
Tagiliran.
Tagiliran.
Dito. Di ba? Tagiliran.
Pasok.
Tapos, tinat nakataas pa yung t-shirt. Nakataas pa yung t-shirt.
Para kang nasa bahay eh.
Okay. Tagiliran, nandiyan ba yung survey? Wala. Guys, stand by versus stand by to steal. Pag nasa mall, hate na hate ko pag ang boyfriend ko ay nagkakamot ng blank.
Ng paa.
Paa!
Yes, ng paa.
Nakatsinela siya?
Parang pag nakasapatos, tapos parang magkakamot pa siya ng paa, parang, yes, yes po.
Flip-flops, naka, yeah, sandals. Ah, yung gilid, yung dito. Oh, tapos aamuyin.
Yun nga.
Alam ko na yan. Okay. Paa! Survey says.
Good answer.
Wala, wala, wala. Okay. Guys, eto na. Josh.
Ano kaya? To steal this, man. Pag nasa mall, ayon sa isang daang babae, ha, hate na hate ko pag boyfriend ko nagkakamot ng blank.
Puwet.
Puwet.
Nice one! Good answer!
Ken.
Ako, ano, tenga.
Tenga. Okay.
Ah, ako po, feeling ko ilong.
Gab, nasa iyo na. Isang tamang sagot lang, isang malupit. Ayon sa isang daang babae, pag nasa mall, hate na hate ko pag uh, ang boyfriend ko eh, nagkakamot ng blank.
Feeling ko po puwet.
Puwet.
Parang hindi, hindi, hindi. Parang hindi.
Nandyan kaya ang puwet, mga kapuso. Tignan natin, survey sense. Boom! Top answer! <laughs> Okay, isa na lang. Let's see kung ano, ano yung hindi nahulaan. Lahat po tayo number three. Singit. Singit. Napakamot na po sa ulo ang Power Impact Dancers dahil naunahan po sila ng versus na meron na agad seventy-four points.